Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat saang dako man kayo ng mundo. My name is Ane Herrström at ako ay isang guro dito sa Sweden na handa ding tumulong sa mga gustong magkaroon ng matagumpay na digital business. Siguro kung may theme song ang negosyo itong pipiliin ko yung kanta na Walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Do you know that song? The chorus goes this way. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Ang foundation actually ng pagsali ko sa Digi-Biz na ito ay nasa pagtulong dahil tinulungan din akong umangat na ating mentor, coaches, at ating teammates. So what a joy to share also ang biyaya sa iba. Thankful ako na inoffer sa akin ito dahil aside sa kanyang pinansyal na benepisyo na malaking katuwang natin sa pagpapadala ng ayuda na pangkabuhayan sa mga kababayan natin sa Pilipinas, nadagdagan pa ang ating mga pinapag-aral. At eto pa, ang dami ko ding natutunan to grow professionally. Halimbawa, ang paggamit ng technology at kung paano ang ating mga social media platforms maging kapaki-pakinabang. At ang kagandahan pa dito ay nadadala ko ang negosyo saan man ako pumunta as long as may wifi connection at meron akong dalang gadget kahit nasa bakasyon ako, traveling or spending quality time with my family dahil nga sa kanyang automated system. Happy din ako na ang dami nating nami-meet ng mga global partners at ang ating mga teammates na parang naging kapamilya na rin natin. I love my job as a language coach and study supervisor in Sweden, pero napakasaya din and fulfilling kung meron kang ginagawang extra sa iyong free time, lalo na pag yan ay iyong pagkakitaan. So, kung interesado kang sumali, kalabitin mo lang ang learn button. Usap tayo at narito ako as your mentor at tutulong din ang aking mga coaches at ang ating mga teammates. So, kita-kits soon. Ingat lagi and God bless.